Walang gentle, gentle.
Hi guys! For this video, kakaibang pagkain naman ang titikman natin. Nandito kami ngayon sa Jodd Fair, Huai Khwang, Thailand. At dito eh first time ko titikim ng mga exotic food. Kagaya na lang ng cricket, scorpion, silk larva, bamboo worms, grasshopper. At marami pang iba. Nag-order kami ng isang cup ng everything. Tapos nilagyan niya ng insecticide para sure na patay na. Charot!
What?
Oil yan at umami powder. So ayan na, excited na ba kayo? Kain na tayo!
Grabe, kaya ko ba itong kainin? Guys, first time ko makakakain ito. Ito yung scorpion dito sa Thailand. Ready na ba kayo?
Ikaw, ready ka na ba?
Ready ka na ba?
<laughs> Hindi ko alam.
Subo mo na po.
Pero sige, masarap daw eh.
Tapusin, Tapusin.
Subo na natin to.
Tapusin, tapusin. Walang gentle, gentle.
So guys, try naman natin tong mga fried cricket. Try natin. Masarap siya. Ito naman yung real worms. Try naman natin tong grasshopper. Masarap siya, ah. Again, cricket ulit. Ito daw yung beetle larva. Masarap! Actually, wag mo lang siyang titignan. Pero, ang sarap niya.